Hmm. Okay na. Ano? Ano kunyang? Nadali yung fake news nyo, no? <laughs> Ginawa nyo ano si ano? Ano pinagagawa nyo? Bakit naging boses ni Vincent Callada yon? Siguro sinadya nyo ano, no? Di ba ninakaw nyo yung video ko? Ah, kunyang? Di ba ninakaw nyo yung video ko? Sino ba nagnakaw ng video ko para ipakita? Ah, si ano? Si Kanor. Kay Kanor ko nakita yung video na yun eh. Ginamit niya yung video ko eh. Ano, Kanor? Ano ginawa niya sa video ko? Bakit si Vincent napagkamalan? Siguro binago niya yung boses, no? Para siraan si Vincent. Ako, hindi ko alam yan. Hindi ko, hindi ako... Sa grupo nga namin, tutok mo rito. Sa grupo nga namin, walang nagduda kahit isa sa amin. Si Rowan, si Ma'am Rowan eh, si Ma'am L M G, si Michelle, lahat. Walang nagduda na si Vincent yun, na boses nun. Kahit sino, sa amin wala talaga. Bakit pagdating sa inyo, na nakaw nyo lang yung video ko, ginamit nyo lang video ko, tapos naging boses na ni Vincent. Tapos, ang dami nagko-comment. Kahit sabihin na kaboses, ang nagko-comment doon, sabi, hindi, siya talaga yan. Si Vincent talaga yan. O, ibig sabihin, ano Kanor, binago nyo boses? Ha? Ang galing nyo talaga, no? Ako may mag-video, hindi ako ma... <laughs> Kayo, pati boses nababago nyo. Anak kayo ng tatay nyo. Para may maibalita lang kayo sa mga viewers nyo. Para makapanira lang kayo, magunggong kayo. Ha? Oo. Bagong-bago yung channel ko. Nakapagsalta talaga. Mura ba yung gunggong? Parang hindi naman. Parang pang-asar lang yung gunggong. Parang hindi naman mura yun. Ano, ano nangyari sa inyo? Kasagasa kayo ng kasama nyo, no? Siguro asar kayo kay Vincent. Dinamay nyo. Siguro binago nyo yung boses sa video na ninakaw nyo sa akin. Ay, bayaran nyo yun, ha? Kumita kayo dun sa video ko na yun, ha? Pinaghirapan kong punta-punta ako ng Talisay para makakuha ng video doon. Tapos kayo, wala kayong kahirap-hirap. May video kayong hawak. Para lang sa grupo namin yun. Binigay ko yun sa mga tropa kids ko. Hindi para sa inyo. Ba't napunta sa inyo? Yabang nyo, ha? Hmm. Pakita-kita kayo video. Binago nyo pa yung boses, ha? Ah, kaya uli. Tuloy natin yan. Hmm.